Yan guys, umahon na si Kuya Brooke. Grabe, napakalakas. Yan guys, oh. Palapit na siya guys. Grabe, ang tarik niyan. <laughs> Black wall. Ayan na, ayan na. Ayan na. Ako eh, ay na, lulula. Palapit na siya guys. Eh, grabe ba, grabe ba. Oo. Oh, oh. Ayan na, ayan na, dumaan na. Ayan na. Okay na yun. <laughs> Ah, kunat, grabe.